Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog! So for today's video nga mga kabusing, ang pag-usapan natin ngayon ay ang matunog na sasali sa Mr. Pilipinas Worldwide, mga kabusing. At before anything else is nais ko muna kayong batiin na magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, at syempre dito sa bansang Bahrain is magandang ano ba tawag doon? Hating gabi na, mga kabosing, kaya intro muna tayo. Hello mga kabosing! Welcome back to my vlog. So ayun na nga mga kabosing, ang matunog na sasali na nga sa Mr. Pilipinas Worldwide, mga kabosing. Ito po yung trending ngayon sa social media, yung pagsali ni Mr. Man of the World 2024 first runner-up na si Kenneth Cabungcal, mga kabosing, na na-shock talaga ako, mga kabosing, na sasali talaga siya at magjo-join ito sa audition ng Mr. Pilipinas Worldwide 2025 Battle of All-Star na nga ito, mga kabosing, na kung saan nakita nyo naman talaga yung laban ni Kenneth Cabungcal nung Man of the World 2024, mga kabosing, na siya yung nag first runner-up na deserve naman sana siyang makukoronahan, kaya lang nag first runner-up nga siya kasi ang nanalo nga doon ay ang pambato ng Venezuela na si Sergio Asuega, mga kabosing, na deserve naman din talaga niya, mga kabosing, ang makoronahan. Kaya ngayon pipilitin ding masungkit ang korona ng major pageant, mga kabosing, like supranational, international, and then Mr. Global, mga kabosing. So saan ba dito pwedeng mabigyan ng corona o ng spotlight si Kenneth Cabungcal? Sa supranational ba? Sa global or sa international, mga kabosing? So for these three major pageant, mga kabosing, kahit saan dyan dito, pwedeng pwede si Kenneth Cabungcal. When it comes sa body physiques, pasok na pasok talaga, mga kabosing. When it comes sa kagwapuhan, pasok na pasok din talaga itong si Kenneth Cabungcal. So sobrang gwapo din to, mga kabosing, at ang ganda ng katawan niya. Pag i-workout uli ito, mapapawaw ka talaga kay Kenneth Cabungcal.
At syempre naman, hindi rin talaga magpapatalo itong si Kirk Bondad ng Mr. World Philippines. At syempre, sa Mr. World 2024, nag-top 20 nga ito, mga kabosing. So, sobra din itong palaban ito when it comes sa stage. Very playful din to, mga kabosing, at ang tangkad niya talaga, mga kabosing. Kahit saan din ito sa tatlong major major crowns, pasok na pasok din dito si Kirk Bondad nga, mga kabosing. At kung tutuusin, mga kabosing, pwede din ito sa supranational or sa global or sa international, mga kabosing. When it comes sa gwapo, pasok na pasok din ito. Sa pagandahan ng katawan, pasok na pasok din. Sa pagandahan din ng tangkad, mga kabosing, okay na okay when it comes sa kanyang pasarela, konting polish pa, at syempre, when it comes sa kanyang intelligence, pasok na pasok talaga. May laban din itong si Kirk Bondad, mga kabosing. At syempre, hindi rin magpapatalo si Raven Lansangan ng Mr. of Pilipinas 2017 na siya nga ay naging Mr. International Top 10, mga kabosing. Ayan din, mga kabosing. Grabe din to, mga kabosing. Sobrang gwapo. Ang ganda rin ng katawan nito, mga kabosing. At syempre, pambato rin ito ng ano bang lugar to? Pampanga? Ay, hindi. Basta pambato rin to, mga kabosing. Saan ba din to ito pwedeng isabak, mga kabosing? Kahit sa supranational, sa Mr. Global or sa international, for me, wag lang sa supranational, mga kabosing. Sa international, sa Mr. Global, pasok na pasok din itong si Raven Lansangan, mga kabosing. When it comes sa body, physiques, okay na okay din sa kanyang ganda ng itsura, may laban din, mga kabosing. Sa tangkad, okay din naman sa akin at sobrang cute din to, mga kabosing. So, for these three, mga kabosing, I'll go for supranational, si Kirk Bondad, sa global, si Kenneth Cabungcal, at syempre, sa international siya pa rin si Raven, mga kabosing. Either si Kenneth Cabungcal sa international or si Raven sa Mr. Global, mga kabosing. So, ayan, mga kabosing, ayan talaga yung when it comes sa ranking, mga kabosing, sila talaga yung deserving din, mga kabosing, when it comes sa kanilang profiles, pasok na pasok ito yung tatlo, mga kabosing. So, thank you for watching, mga kabosing, and thank you for watching and God bless po. Bye-bye. Mwah.